Hello guys! Welcome to my vlog. Kung makikita nyo guys, oh, magba-vlog tayo ng lemon cito. Ito kasi guys, yung lemon cito na to galing sa kabilang bahay. Bigay sa kabilang bahay. Yung kabilang bahay kasi lagi nagbibigay ng kung ano-ano maibigay nila dito sa bahay na to. So kung makikita nyo, nanggawa ako ng juice. Kasi sayang man din masisira. Hindi man nila pinapansin dito to yung. Kasi yung sa kanila kasi yung lemon si yung lemon talaga, yung yellow. Yun ang gusto nila. So hindi naman nila pinapansin tong lemon na to. Sayang man kung masira. Kaya lang matigas to siya guys. Iilan lang lang ano, lumabas ng katas niya. Pipigain mo ang tigas. Hindi gaya sa atin nga lemon cito, kahit ganitong kaliit niya, oh, mapipiga mo. Pwes kahit ganitong kalaki, mapipiga mo. Ayun kasi oh, sa sobrang tigas. Matigas ang lemon cito dito. Yung nabuka ka na nga, nasubrahan sa ano. Kaya lang matigas lang ang pigain. Iilan lang yung lumabas ng katas niya. Sa kapipiga lang. So ngayon, gawa ko ng juice. Ayan. Ayan sa guys, thank you, thank you for watching. Maglimonsito tayo dyan. Magawa tayo ng juice ng lemon cito. Ayan. Ayan, konti pa lang nahulog yung buto niya sa loob ng baso ko. Ayan. Mm, lemon cito.